Kailan ho talaga target date ng rollout ng Love Bus? At ano-ano pong detalye nito, Secretary Dizon, sir?
Pinipilit po natin, no, na ma-roll out na. Alam niyo naman, no, ang direktiba ho ng Pangulo natin eh talagang, no, maghanap ng mga paraan para maibsan kahit papano yung hirap ng pagko-commute araw-araw ng mga kababayan natin.
Mhm.
Kaya magsisimula po tayo sa Cebu at sa Davao. Nag-launch na po tayo ng libreng sakay doon nung nakaraang linggo. Pero utos ng Pangulo, eh, dagdagan natin yon. Tapos nga, i-relaunch natin itong ano, no, napakaganda at napaka-iconic na Love Bus, no, na marami siguro sa mga kababayan natin, yung mga bata, hindi na naaalala. Pero tayo, mapag-aaga tayong edad natin, Kuya Aljo, maaalala natin to. So, ano, napakaganda nito. So,
Opo.
i-launch na natin yan sa Cebu at sa Davao sa mga susunod na linggo.
Opo. Ano pong disenyo po nitong bus na ito, sir? Ano ng kulay? Kasi dati kulay blue na may heart. Oh. Ano naman ang disenyo?
Pareho. Pareho po.
Ah, pareho.
I-retain po natin yung design. Oo, kasi napakaganda po at napakasaya po nung design nung unang launch ng Love Bus nung 1970s at early 80s.
Wow.
Eh, i-retain po natin yon para maalala din ng mga kababayan natin. Tsaka tingin ko pati yung mga kabataan po matutuwa dito.
Okay. May ano ba ito, sir? Air condition ng mga bus. Oh, ilang bus ho ang i-roll out sa Maynila?
Opo. Hindi pa po natin alam kung ilan sa Manila.
Okay.
Pero ano, combination po ito ng ano, no, ng mga malalaking bus at meron din tayong mga rota naman na yung mga modern PUVs natin para matulungan din natin yung ating mga ano, no, yung ating mga kooperatiba at yung ibang mga transport groups natin na sumama na sa PUV Modernization Program.
Okay. Hmm. Hmm.